Ano nga ba ang tamang tubig para sa crayfish Philippine? Magandang tanong yan, boss, lalo na't sa Pilipinas, medyo iba ang klima at tubig kumpara sa ibang bansa. Ito ang mga dapat tandaan sa tamang tubig. 1. Uri ng tubig. Malinis na tubig. Pwede ang deep well, poso o dechlorinated tap water. Iwasan ang tubig na galing direkta sa gripo na may chlorine kasi nakakasama ito sa crayfish. Kung gripo lang meron, ipa-rest muna ng 24 hours para mawala ang chlorine bago gamitin. 2. pH level. Ideal na pH 7.0, 8.0. Huwag masyadong acidic, 6.5, o sobrang alkaline, 8.5, kasi mahirap sa crayfish. 3. Temperatura. Pinakamaganda, 24 degrees C, 28 degrees C, katulad ng normal na klima sa Pilipinas. Huwag bababa ng 18 degrees, malamig, mabagal sila, at huwag tataas ng 32 degrees, ka-stress at posible mamatay. 4. Hardness, GH, KH. Kailangan may konting calcium at minerals sa tubig para tumibay ang shell nila. Kung sobrang lambot ang tubig, maglagay ng crushed corals, shells o limestone sa tank pond para tumaas ang calcium. 5. Oxygen. Importante ang aerator o kahit simpleng water flow. Crayfish ay madaling ma-stress kung mababa ang oxygen. Pinakasimple tip. Kung nasa Pilipinas ka at wala kang tester, gamitin ang deep well o na overnight na tap water plus aerator, tapos maglagay ng kaunting corals e shells para siguradong may calcium.